So, lima yung betta ko. And sad to say, namatayan na naman ako ng isa. Pero ito, nung dumating to sa akin, is medyo matamlay na talaga siya. So, lagi lang siya nasa ilalim. Then, minsan, yun, lalangoy-langoy siya. Tsaka siya yung kakaiba na matulog. Alam niyo, yung mga fish, di ba, minsan matutulog sila medyo nakalutang pa. Siya talaga nasa ilalim talaga, day. Tapos, kapag lumalangoy siya, nakatayo. Ngayon, tataka ko, ba't nakatayo? Lumalangoy nakatayo. So, yun, namatay din siya nakatayo. <laughs> So, ito yung White Sakura, female to. And, ayun, pakita ko siya sa inyo. Nakakalungkot naman. From five to four. Gaano kahaba ba yung lifespan ng betta? Parang hindi siya tumatagal ng ano sa akin, ng buwan. Diyos ko po, day. So, hindi ko alam kung tama ba talaga yung decision ko pag-aalaga ng fish. So, ito siya, guys. Ayan, yung mga betta ko. Ayan, di ba ganyan matulog yung mga fish? So, yan. Okay pa siya. Ito, ayun o, tignan nyo naman. Nakaganyan siya. So, medyo naayos na siya ng konti, nakatagilid. Pero dahil nung nakita ko siya nakatay, nakatayo talaga siya. Nakakalungkot. So, namatay na naman ako ng betta. So, the price, wala namang problema sa price. Pero nakakalungkot lang kasi walang tumatagal sa akin na, alam niyo yun, na betta. Siyempre for me, ano na, part na yun ng family ko. Kumbaga parang, anak ko na yan, alaga ko na. Nga lang, Diyos ko dahil namatay sila. <gasps> Ay, naku, ano ba naman yan? So, alam ko na nga na pag mag-change ka ng tubig is dapat stock water and dapat is mineral. Mga ganon. And then, umaga at saka gabi ko sila pwedeng pakainin ng five pellets. Okay? And then, naglagay din ako ng konting asin sa kanilang water and ayun, naglagay din ako ng talisay extract. Kaso ito, dead bulan na naman ako. Ay! So, yun siya guys. Hindi ko alam kung white sakura nga ba to o yung mustard. Ganon. Basta female siya. Nakakalungkot. Ayan o. Ganyan siya. Nakatayo siya na ganyan. So, medyo nakaslant na siya ng konti. Pero namatay talaga siya as in straight na nakatayo. Nakakalungkot! So, from the arrival of this fish is medyo pansin ko talaga na nasa ilalim ng lagi siya. Napicturean ko pa nga siya na nasa ilalim. So, I wanted her to swim kagaya ng ibang betta para mapicturean ko na mas maganda. Yun nga lang, andun talaga siya sa ilalim. Tapos, kapag lalangoy siya, naka-straight ng ganun. Nabobother ako. Tapos yun, kaninang umaga, madaling araw, dead ball na. So, ngayon ko lang siya mapapaalamanan. Sayang.